Magandang araw sa iyo. Ako si Lex.
At ako naman si Vera, mula kami sa ExcelEdge Podcast Show. Um, nandito kami para samahan ka sa isang ano, mahalagang paghimay.
Oo, lalo na para sa iyo na nagsisimula pa lang or maybe nagpapalago na ng karera mo sa real estate dito sa Pilipinas. Yung mission natin ngayon, parang silipin natin yung mga material mo at kunin yung mga ah, pinakasusing kaalaman para sa tagumpay mo.
Tama?
Handa ka na ba?
<laughs> Sige, umpisa na natin to. Unahin natin yung pinakapundasyon talaga. Ah, malinaw sa mga sources mo na yung pagkuha ng potensyal na kliyente, yung lead generation.
Yon. Ito daw talaga yung ano eh, yung lifeblood ng isang real estate business.
Oo, yung dugong dumadaloy, kumbaga.
<laughs>
Pero hindi lang basta kuha ng kuha, di ba?
Exactly. Kasi binibigyang diin din yung um, kasunod na steps, yung pag-aalaga sa leads.
Nurturing.
Para hindi sila manlamig, tapos yung pag-convert sa kanila, tsaka yung ano, tuloy-tuloy na follow-up.
Tama yon. Kasi importante yung relationship building at alam mo sa panahon ngayon, kitang-kita sa materials mo na yung teknolohiya.
Ah, oo.
Hindi na pwedeng hiwalayan dyan. Lalo na dito sa Pilipinas, grabe yung online activity natin.
Totoo yan.
At isang bagay na um, kapansin-pansin talaga, yung rekomendasyon na gumamit ng C R M, yung Customer Relationship Management Software.
Ah, C R M? Oo, naririnig ko nga yan palagi.
Meron pa ngang case study di dyan sa papeles mo eh, yung paggamit daw ng automated email at S M S features ng C R M.
Talaga? Anong nangyari?
Nagresulta daw sa parang halos thirty percent increase sa client engagement sa loob lang ng isang buwan. Para sa mga cold leads yun ah, ng isang ahensya dito sa Maynila.
Wow, thirty percent. Ang laki nun ah.
Oo. So, hindi mo na kailangan mano-mano alalahanin lahat ng contacts mo. Malaking tulong.
Okay, eto na. Dito sa part na to ako pinakainteresado eh. Bukod sa C R M, yung online presence mo daw. Sobrang critical.
Yun nga?
Hindi lang basta may website ka or Facebook page, may isang source ka dyan na nagsabi yung Google Business Profile mo.
<laughs> Ah yes, yung sa Google Maps.
Dapat daw maayos. Tapos may mga reviews, at least fifteen detailed positive reviews daw. Kasi binabasa daw lahat yan ng tao.
Totoo. Ako mismo, tumitingin ako ng reviews bago ako mag-inquire.
'Di ba? Tapos, syempre, social media. Alam mo ba, may research doon sa binigay mo.
Ano yun?
Tayo pa rin daw mga Pilipino ang pinakamatagal mag-spend ng time sa social media. Sa buong mundo.
Grabe. Consistent number one?
Kaya ang payo doon, wag lang daw puro post ng benta. Kailangan maging social ka talaga. Makipag-usap, sumagot sa comments, magbigay ng value.
Tama. And kung i-connect natin yan, di ba itong mga tech tools na to, C R M, social media, ito rin yung nagbubukas ng pinto para sa paggamit ng virtual assistants, mga V As.
Ah, oo, nabanggit din yan. Filipino V As pa nga specifically, di ba?
Yon. Kasi uh, cost-effective daw sila tapos magaling sa mga tasks na, alam mo yon, time-consuming pero kailangan.
Tulad ng ano, social media management.
Oo yon. Email campaigns, pag-manage ng C R M database. May article ka dyan na nagsabi yung mga top agents na kumuha ng V A para sa ganyan,
Nakatipid sila.
nakatipid daw ng hanggang sampung oras kada linggo. Imagine mo yon, sampung oras.
Wow! Pwede mo nang gamitin yun sa client meetings or closings.
Exactly. Mas focus ka sa ano, income-generating activities mo.
So ang ano pala, ang takeaway dito based sa mga material mo, kailangan talaga ng parang multi-pronged approach, hindi pwedeng isa lang.
Oo, hindi pwedeng puro digital lang or puro traditional lang.
Kailangan mong i-leverage yung digital tools, C R M, social media, baka pati V A, pero at the same time, palakasin mo pa rin yung personal connection mo, yung network mo.
Yun! Yung tamang halo. Kasi may warning din sa isang source mo eh, yung sobrang asa sa tech tapos walang personal touch.
Anong mangyayari?
Baka daw maging leads lang sila na hindi naman talaga magiging kliyente. Mawawala na lang.
Ah, gets ko. So, kailangan balanse.
Tama. Ito ngayon yung tanong. Sa dami ng strategies na nabanggit dyan, Google Profile Optimization, video content, pag-revisit ng old listings, paggamit ng V As, eh grabe, ang dami.
Oo nga eh. Nakaka-overwhelm kung iisipin mong gagawin lahat agad.
Exactly. So paano ka pipili ng uunahin? May practical na payo doon sa isang material mo.
Ano yon?
Huwag daw subukang gawin lahat sabay-sabay. Pumili ka lang ng ilan. Siguro mga tatlo hanggang lima.
Ah, okay. Yung pinakatingin mong may impact sa'yo na yon.
Oo. Tapos, ito yung susi. Gawin mo ng consistent. Tuloy-tuloy. Kasi may quote doon, "Consistency breeds trust."
Mm, consistency breeds trust. Makes sense.
Kaya, um, bilang panghuling palaisipan para sa'yo, ano kaya yung isang tech or digital strategy na nabanggit sa sources mo na Eh, hindi mo pa masyadong nagagamit o nasusubukan?
Ah, good question.
Tapos, paano mo kaya siya maisasama sa sistema mo sa susunod na, sabi natin, thirty days? Para masukat mo mismo kung may epekto ba sa lead generation mo.
Magandang challenge yan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa paghimay na to. Sana nakuha ka ng mga, alam mo yon, specific ideas na pwede mong gawin agad.
Oo, sana nga.
At kung sakali lang, kung naghahanap ka or may kakilala ka na kailangan ng tulong sa real estate, lalo na sa mga ah, mid-price to high-ticket properties, pwede mong bisitahin ang ExcelEdge Realty.
Yes.
Yung website namin ay w w w dot excel dash edge dot com dot p h.
At syempre, para updated ka sa mga ganitong usapan, huwag kalimutang i-click yung follow button. Tsaka pati-share na rin ito sa mga kakilala mo sa industriya na baka makinabang din.
Tama! Hanggang sa susunod!